Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja Jackie Vlogs. For today's video, ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol naman sa isang pampaswerte. Ito ay ang Lucky Jar. Ibabahagi ko sa inyo ang pampaswerteng ito para panghatak ng kasaganaan, ng swerte, magaan na daloy ng pamumuhay, pangalis ng kamalasan, at anumang negatibong enerhiya sa inyong tahanan. All-in-one pampaswerte na ito sa inyong bahay. Bago ka gumawa ng pampaswerte, dapat may one hundred percent na paniniwala at positibo ang pananaw sa buhay. Alisin muna ang mga negative na naiisip, mga sama ng loob, para ang magawa nating pampaswerte ay positibo at makaakit tayo ng swerte. Napakadali lamang nitong gawin. Mangangailangan lamang tayo ng clear jar o garapon, tubig, pitong pirasong bulak, pitong piraso na dahon ng laurel, yung buo, pitong pirasong butil ng bawang, at pitong pirasong barya, kahit anong denomination na barya. Kunin lamang ang garapon at lagyan na ito ng three fourths na tubig, saka ilagay ang pitong kutsarang asin. Sunod na ilalagay ay ang pitong piraso na silver coins. Kailangan nakaharap ang tao ng coins bago ilagay sa garapon. Sunod naman na ilalagay ay ang pitong pirasong bulak. Ang bulak ang magpapagaan ng ating buhay. Ilalagay din ang pitong butil ng bawang. Sa bawat paglagay nito, mag-wish o humiling ng mga kahilingan. At ang panghuli na ilalagay, ang pitong piraso na dahon ng laurel. Kailangang buo at walang punit ang dahon ng laurel. Bago ilagay sa garapon, isa-isa munang humiling ng anumang mga kahilingan mo bago mo ilagay sa garapon. Humiling ka sa dahon ng laurel ng magkaroon ng maraming pera, magkaroon ng sasakyan, magkaroon ng lupa, mamonetize ang YouTube channel, makabayad ng mga utang o magbayad ng mga utang yung mga nakautang sa'yo, uh, mag-wish ng good health, prosperity, and abundance, siksik at tiglig at umaapaw na biyaya. Yun ang mga i-wish sa dahon ng laurel. Alam naman nating lahat na ang dahon ng laurel ay malakas na maghatak ng swerte at ginagamit ito to attract luck and prosperity. And ang bawang, ginagamit din ito na pang-absorb ng mga kamalasan at mga negatibong enerhiya. Ang bulak ang nagpapagaan ng ating pamumuhay. Ang mga barya, mas lalo pa nitong aakitin ang mga barya at isa din itong pangontra sa mga elemento. At ang tubig ay likas na yaman. Ang asin ay isa ding pangontra at pampaswerte sa tahanan. Pagkatapos ay hawakan ang garapon, mag-wish ng mga kahilingan mo at ibilad ito sa sinag ng araw ng thirty minutes para ma-activate. Pagkatapos ay ilagay sa inyong altar, sa pasimano ng bintana o sa malapit sa inyong front door. Kapag nasira na ang bawang o nangitim, it means na na-absorb o nasagap na niya ang mga negatibong enerhiya sa inyong tahanan. Pwede niyo nang i-dispose o itapon sa malayo o sa ilog o sa umaagos sa mga lababo o inidoro. Ang garapon ay pwede pang gamitin. Kunin ang mga barya dahil pwede pa din itong gamitin. Gawin lamang ito sa araw ng Martes o Biyernes sa oras ng six thirty hanggang alas otso ng umaga. Tandaan, ang mga pampaswerteng ito ay gabay lamang. Nasa ating kamay pa rin ang ating pag-unlad. Magsipag, magtiyaga, kumilos, magtrabaho, dumiskarte sa buhay, at lalong-lalo na ang magdasal at manalig sa Poong Maykapal. Kung nagustuhan nyo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga videong i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.